Di na eh. Dali ah. Tari ako mga idol, Lady Rider mga idol oh. Lalay gani dali ah.
Siya na na yaway
Ayan guys, so nandito kami sa bahay ni Rona.
Rona, pwede na mapalitan niya ulo.
Ayan. Yan, yan yung uh, na-prepare niya na pagkain para sa amin guys.
Kaya nga ba?
Yan oh. Ang ganda ng ano niya yun.
Lapit lang ko niya balay.
Ayan oh.
Kay gali.
Talagang nag-prepare siya ng pagkain para sa amin. Yan.
Pumangkot kini sa kon iya.
O para mabusog.
Oh, di ba? Thank you, thank you, Rona.
Yo kay kinanagambal nga panitan niya ulo.
May
Ayan mga kagwapo natin, na nandito po kami sa uh, Barangay Bungbungan. Ayan. Pupunta po kami dito sa batang uh, humingi ng tulong sa amin dati na hindi kami nakapunta. Pero uh, masamang balita ay siya po ay namatay. Kaya ito, pupuntahan po namin ngayon para makabigay ng uh, kunting uh, tulong mga gwapo. Abangan nyo po yung aking uh, full video dito sa ano pag-upload ko. At yan po mga kagwapo, yung kasama namin, kasama ko na uh, pupunta doon sa bata. Ayan o. Ang Team Maayon content creator po ay uh, pupunta doon sa bahay ng bata. Yan po. Tumawid pa po kami ng ilog at uh, ito po sapa. Ayan. Wala sinda lang po, tabi-tabi lang sa inyong tanan. Ayan. At uh, yan po ang aking mga kasama. Yan. Yan. At dadaan po kami dito sa ilog o sapa. Ayan. Para makapunta dun sa bahay ng bata. Ayan. Yan po.
Ang hirap na may anak.
Ayan po, nagrereklamo na po yung aming um, may anak na <laughs> kasama. <laughs> Ayan.
Ari among uban.
Ito po yung ano namin daanan, magay. Ayan. Samahan nyo kami sa aming uh, pagpunta sa bahay ng bata. Sana ma-support nyo ang uh, aming mga programa. Ayan. Dito po kami ngayon, papunta sa bahay ng bata. Ayan.
Hindi po namin uh, na-expect na ganitong mangyari. Kaya kami talaga ay pumunta or makikirami sa bata kasi hindi kami nakapunta nung humingi sa amin ng tulong. Ayan. Nandito po sila, ito ang bahay nila. Ayan. Ayan po si ate, yung nanay ng bata. Ayan. Ayan, condolence na. Ayan. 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 Nandito po ito sa ano, sa gitna ng bundok mga gwapo. Ayan o.
Ay.
Yung hapon tay, nay. Ano?
Ah.